Hello! Good morning! Good morning, everyone! Good afternoon, good evening, maayong buntag, maayong adlaw sa inyong lahat. Ito, ipi-flex ko lang yung mga may pasalubong ba ako. Ayan, ito. Bagoong. Ay, patis. Ayan. May nagbigay sa akin ng pasalubong nung, di ba, 5 days na bakasyon. Ayan, ito. May nagbigay sa akin ng patis. At saka, bagoong from Pangasinan. O, di ba? Shout out, Jessa May Junglay. Shout out kay Jessa May Junglay. Tapos may nagbigay din ng papaya. Kung ang laki-laki, oh. Malaking papaya. Ayan, hinati ko na siya. Hindi ko na napakita sa inyo kung gaano kalaki, oh. Hinati ko lang siya. Ito yung kalahati, oh. Lalagyan natin, gugulayin ko. Tamang-tama. Namili ako ng saluyot, tapos papaya. Yan. Tamang-tama yung bagoong na binigay sa akin. <laughs> At saka may kasama pa palang asin, oh. Diba? Shout out, Jessa. Thank you so much sa pasalubong. Ayan. Bagoong patis from Pangasinan. Oh, ha? Tsaka papaya. May kasama pa yung bigas eh. May nagbigay din ng bigas. Yung bayaw ko doon sa Tarlac. Kaso nailagay ko na sa lagayan eh. <laughs> Nailagay ko na sa lagayan yung bigas kaya hindi ko na napakita sa inyo. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much. Salamat po sa mga pasalubong. Libre ulam na, libre bigas pa. Thank you.